Hello guys, maayong gabii, pauli na pud ta, no. Out na ta. Naa na po'y nag-PM sa ato guys, nangutana kung kuan about sa pag-file sa kaso. Mao na guys, oh, tanawa. "Good evening, sir. Kung mag-file ta og kaso, pila atong magasto, sir? Ug unsa man ang proseso ana sa pag-file og kaso?" Ma'am, kanang imong pangutana sa pag-file sa kaso, walay gastuhon sa pag-file og kaso basta sa pulis lang ka mag-file. Except kung sa private ka, mangita kag imong lawyer, makagasto gid ka. Pero pareha na mga away-away sa silingan, mga gubot sa barangay, na wala kay kwarta lugar i-file og kaso sa private nga mga attorney. Pwede ka sa police station. Ang imong buhaton, magpa-blotter ka. Pag human imong pa-blotter sa itabo lugar, like gisumbag lugar ang imuhang bana. Pailan nimo kaso nya physical injury. Tapos ang mga hitabo ana, pabuhat ka og affidavit diya gyapon sa investigator sa station nga under ang imong gipuy-an kung asa nga barangay. Pabuhat ka og affidavit sa investigator, tapos namoy mga pirmahan diya sa inyong affidavit. Tapos ubanan man mo dito sa pulis, dito sa fiscal's office. Sakay pa gid mo patrol, ingana ka kuan ang pulis mo serbisyo, ma'am. Dalon mo, ubanan mo dito sa fiscal's office para ma-file ang kaso. Naipirmahan nyo dito, tabangan mo sa pulis kung unsay buhaton. Paghuman, mag-uban na pod mo sa pulis dito sa Hall of Justice, tabangan na pod mo pag-file dito sa Hall of Justice. Para ma-process sa Hall of Justice kung asa siya i-file, MTC or MTCC, RTC, tabangan na sad mo sa pulis. Ubanan gyapon mo dito sa pag-file og kaso hangtod nga mahuman, mahuman na na, ma'am, makapile na og kaso sa Hall of Justice after siguro pinakataas ng isa ka semana o duha ka semana ba kaha, naiwa na to pares dahil mo gawas. Ana ba? Para makuan siya, madakpan kung mutubag sa iyang kaso. O walay gastuhon, ma'am. Walay gastuhon bisan piso. Ang pulis na motabang nimo. Ingana ang pulis, ma'am. Kung mag-file mo kaso, wala mo'y gastuhon. Hinaton ta, ma'am, nga nakatabang ko, ma'am, ha. Daghang salamat.